Hello guys, good day. Ayan, dito naman tayo sa ating water refilling station at papakita ko sa inyo guys na magpapalit tayo ng RO membrane or yung reverse osmosis membrane. Ayan, kasi po ay napapansin ko na tumataas na yung ating TDS o yung total dissolved solid. Sa purified water po kasi, ang allowable na measurement niyan is 10 ppm. Pag lumampas po siya sa 10 ppm, ay hindi na po siya pure water or hindi na siya purified water. Ibig sabihin po noon, yung ating membrane or RO membrane ay may butas na. So nagli-leak na po yung mineral water sa ating at napupunta dito sa ating product or yung ating purified. Ito guys, meron tayo ditong pang-measure. Ito guys, meron tayo ditong pang-measure ng TDS o yung ng total dissolved solid. At ayan po, i-measure natin ito. Dagdagan lang natin ng konti guys. Ayan. So, measure po natin. I-on natin siya. Ayan. At ayan. Ano po reading? Siya ay 15. Ayan. 15 ppm. Ayan. So, lampas na po siya sa tolerance na hanggang 10 ppm. So, ang gagawin po natin ay magpapalit tayo ng membrane. Ayan. At first time ko pong umorder sa online ng membrane. So, mamaya po pakita ko sa inyo pagdating noong ating in-order online.
Guys, disclaimer lang po na hindi naman po ibig sabihin na lumampas tayo ng 10 ppm ay hindi na siya pwedeng inumin. Ito po ay potable pa rin. Medyo may pagkakaiba lang po ng konti sa lasa. Kasi sa halip na purong purified water, ang ating product ay nabubutas na yung ating membrane at medyo may humahalo na mineral water o raw water. Kaya medyo nag-iiba ng konti yung lasa niya. Pero potable po yan. At ayon nga po kay Google, ang potable water ay up to 500 ppm below ay potable water po yan. Ayan.
Ayan guys, ito na. Dumating na yung ating filter housing para dito kasi ito ay nag-crack na. Kaya may sahod na, tumutulo kasi nag-crack na yung ilalim niya. So umorder tayo online. Tapos ito yung RO membrane. Ito.
Guys, ito yung RO membrane. Ang bili ko po dito ay 4,889. At ito ay 401 kasama ng shipping. So sa dalawang yan, ang binayaran ko is 5,290. Yan. Ito guys ay bibidyohan natin habang binubuksan natin para sure lang na baka scam syempre. So bibidyohan natin habang binubuksan. Yan, tara. Ayan. Silyado pa yan. Oh. At tape. Selyado, may konting butas pero hindi naman siya ano.
Sarado pa, sarado. Sarado na selyo. Kulay blue. Balitron.
So yan guys, ito yung ating in-order na filter housing para dito. Ayan. At kasama na pala ito guys. Ayan. Tapos yung kanyang holder. Ayan, para dito yan. Ayan. Tapos ito free. Yung kanyang spanner, kung tawagin, spanner. Ayan, pahigpit. Ayan, panluwag, pahigpit. Ayan. Magagamit lang natin guys ay ito. Tsaka ito. So ito yung kanyang build, yung original. Solid talaga. Ito medyo magaan ng konti. Pero sana naman tumagal dahil replacement lang. Dahil ang original nito guys ay 1,300. Ito ay nabili lang natin ng 400 plus. So replacement. So ito yung o-ring niya. Lagay natin siya dyan. Ayan.
Yan lang. Yan lang, hindi subo. Sablay, hindi pala siya compatible. Ito ay compatible lang dito. Ayan. Compatible siya dyan. Ito, medyo malaki. Medyo malaki ang thread nito. Ah. Hindi pwede. So, sablay yung ating filter housing. Pero may mapapaglagyan pa tayo na. May mapapaglagyan naman tayo niyan, guys. Dito na lang natin sa likod lagay. Ayan. Palitan na lang natin yan kasi luma na. Dito na lang natin siya ilalagay. And guys, bago tayo magpalit ng RO membrane ay papakita ko muna sa inyo kung ano ang reading dito sa ating lumang membrane na naka-install pa. Makita natin kung anong reading dito sa ating flow rate. Ito yung wastewater. Ayan, tapos ito yung product. 2 and 3. Dito sa gitna. So, 2.5 GPM yung product. At ang waste natin, 4. Luwagan muna natin to guys. Itong Union Patente. Ayan. Tapos, yung sa baba, para madrain na muna ng konti yung tubig nasa loob. Para madrain yung tubig. Ayan. Guys, tanggal na yung clam. Ayan. Ayan. Tanggal na natin. Ayan. Ito lang, medyo nagsusugat. Pero ingatan lang po natin. Sikwatin natin dyan, paikot. Ayan. Guys, medyo naangat na. Ingatan nyo lang na huwag nyo masusungkit itong o-ring. Ano? Dahil baka magkasugat yan, ay magkameron ng leak. Ayan. Ang ginagawa ko dyan ay Sinusungkit ko muna ng flat screw. Ayan. Unti-unti, palibot. Tapos hanggang sa umangat ng kaunti. Pag umangat na ng kaunti guys, sinisingitan ko ng wrench dito. Tapos naangat kong pa ganyan. Tikwas unti-unti yan ah. Oh, mahirap. Walang tagahawak ng camera. Unti-unti lang guys, paikot. Gaganyan natin. Ganyan. Paikot. Ayan. Yun. Ayan. So, yan na yan guys. Ito yung takip niya. So, pag inangat natin yan guys, may tubig pa yan dyan. Aawas yan. Kaya lagyan nyo ng sahod sa ilalim. Yan. At para makuha nyo yan, ay dapat meron tayong plais. Plaisin natin yan o, dito. Para makuha. Ayan. Plaisin natin guys. Dahan-dahan lang. Mabigat. Yan, oh, may tubig. Yan oh. Pagkuha nyo guys, pagbunot nyo nitong RO membrane, take note guys yung arrow. Ayan oh. Dapat ibabalik nyo, ganyan din ang posisyon niya. Para hindi kayo malito. Ayan guys, nakuha ko na. Ito yung nahugot natin. Ayan yung kanyang tiketa. Ayan. Ito ay may ISO. Ayan, may ISO. ISO certified. Ito sa bago natin bili sa online, wala. So, ganyan lang. Tapos, linisin muna natin to bago natin ikabit.
Ayan, okay na. Nakabit na. Gagawin natin yung product, yung unang product guys, dito yon. Papunta sa tangke. So, dahil bago pa yung filter natin, tatapon muna natin yung unang flow niya. At least mga 5 minutes. Guys, testing natin. Araw tayo. Flushing. Ayan, tapon muna dyan. Yan yung unang tapon niya. At least mga 5 minutes. Okay guys, 1.5. Dati ay 2.5. Ngayon is 1.6. Ayan. Subukan natin kumuha ng sample dito. Tapos test natin kung, di ba dati 15. Ayan. Hirap eh. Wala kasi tayong tagahawak. Ayan. Dati 15. Ngayon ay, ayan, 4. O, di ba? Pasok na, pasok na. Mamaya kapag ka mas nalinis pa yan, nasa 2 na lang yan. O, maaari mag-0 pa nga yan eh. Ayan.